Nang dahil sa alingatong mga kaibigan, naging content ko yung alingatong at nadiskubre ko yung iba't ibang uri ng alingatong. May pula, may puti. Tsaka kung naranasan ko rin kung paano i-harvest yung alingatong na napakahirap gawin. Paghahanap ng alingatong na mahirap din gawin. Kailangan mong umakyat ng bundok kagaya nito para makakuha ka ng magandang klase ng alingatong. Narating ko to lugar na to nang dahil sa alingatong mga kaibigan. Isa ito sa pinakamaganda na narating ko.
Hello mga kaibigan, gusto ko lang i-share sa inyo yung magandang lugar. <laughs> Ito yung pampawi mga kaibigan ng pakyat sa bundok na to. Pagka nandito ka na, hayahay buhay. <laughs> Hayahay buhay mga kaibigan. Yan mga lugar na yan oh. Tingnan nyo, overlooking to eh. Marami din bundok pala dyan oh. Tsaka dyan. And then dyan. Medyo ano na dyan, kakahuyan na dyan. Pero ito yung pinakamagandang view sa lugar nito. Banda rito. Banda rito. Yan, mga kaibigan. Halos walang ano dito mga kaibigan. Halos walang bahay sa lugar na to. Dito sa taas na to. Ang bahay lahat nandyan sa lugar na yan. Ayan. Ayan. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ano na to, lugar na to. So first time ko lang makarating dito sa lugar na to. Ngayon lang. <laughs> Simula nung pagkabata ko. Ngayon lang ako nakaakyat sa ganito kataas na bundok. Yan. Dahil sa Alingatong mga kaibigan, <laughs> nakarating ako sa lugar na to. So, ang sarap ng hangin dito, medyo malamig. Kahit na galing kami sa lakaran na malayo, malamig yung ano dito, yung hangin. Kasi mataas na masyado to eh. Tingnan nyo naman oh. Ang liliit na ng bahay dyan sa baba na yan. Ayan. Gusto ko lang share mga kaibigan.